Maraming nagpapagawa ng bahay na wala siyang poste. Yan. At hindi mo naman masisi, hindi naman talaga maiwasan kasi sa sobrang mahal ng mga materyales ngayon. Kaya ginagawa na lang ng ilan ay hindi na naglalagay ng poste. At maraming gumagawa niyan, maraming gumagawa niyan, lalo na sa probinsya. So, ang ginagawa lang nila, ah, uh, kuan lang, to, tulad nito, ah, uh, interlock, yan, interlock, salitan yan, punta doon, saka rito. So, interlocking lang ang ginagawa nila. So, kung gusto niya talaga na walang poste, uh, bibigyan ko sa kayo ng tips, mga idea, dahil sa sinasabi ko na hindi naman talaga maiiwasan, diba? At kahit walang poste, eh matagal mo nang magagamit na bahay. Ikumpara sa kahoy, aanayin siya agad. Tulad nitong to, yan. Kahit matibay pa na good lumber, yariin talaga ng anay. So ito, walang poste ang ginagawa ng karamihan. So dahil sa tipid nga, yun na, tinitipid. So ang suggest ko lang dyan, kung magpapagawa kayo ng bahay na walang poste, ang una kong tip sa inyo, yung foundation niya, kailangan matibay yan. Kasi kung hindi matibay yan, yan yung dadahilan kung mag, na magka-crack siya. Yan, magka-crack yan minsan yan, guhit-guhit na ganyan. Pag napinisingan mo na, nakikita yung mga crack. Kasi yung foundation niya, pundasyon niya, pundasyon ng wall footing mo ay hindi matibay. Kaya doon pukusan nyo yung foundation na yon. Kung malambot yung lupa, tambakan nyo ng napakaraming bato, yung malalaking bato. Yan. Yan, mga bato na tipak na bato. Yan. Tapos magbaon kayo ng uh, dalawa o dalawa't kalahati na hollow block sa ilalim. Yan. Yun yung unang gawin nyo kung ayaw nyo magpatayo ng bahay na walang poste. Pangalawa na masasuggest ko sa inyo, yung corner na to, yung itong corner, yan, gamitan nyo ng twelve millimeter. Okay. Tapos yung bakal na gamitin nyo sa pundasyon, gawin yung ten. Yan, ten. ten millimeter lahat yung pundasyon niya, yung footing niya. Tapos nine na, nine. nine. Tapos kung nine, tapos salitan mo ten, parang ganyan. Corner twelve, tapos nine, tapos ten, nine uli, salitan yan. Tapos ten uli, isalitan nyo para hindi kanto, hindi alog. Yan, hindi uga-uga. Dahil malak makakuha yung bakal. Kahit walang poste yan, walang problema yan. Pag napinisingan mo yan, ayos na yan. So, yan yung pinakatip ko. Yan. Bawat tatlong hollow block, yan. Maglagay ka rin ng, yan, ng horizontal. Yan. Pwedeng isalitan mo rin yung nine. Halimbawa ito. Pangatlong patong, maglagay ka ng ten. Tapos pang, pang-anim na patong, nine. Yan, nine. Tapos ten. Yan, para maiwasan yung pag-crack. Yan. Yan yung gagawin yung guide pag magpatayo kayo ng bahay na walang poste. Yan, interlock. Interlock lang. Marami ang gumagawa. Yan. Maraming gumagawa yan. Tsaka, pag nagkuan kayo, halimbawa may C R. C R, kwarto. Ganun pa rin, interlock. Tulad nito. Interlock. Yan. Salitan niya, interlock. Yan. Ganyan yung magdivision kayo ng C R at saka kwarto. Interlock pa rin. Tapos gagamit pa rin kayo ng twelve sa bawat interlock nyo. So malaking tipid yan kasi wala naman kayong mga poste. So yan lang yung gawin nyo. Kaya dapat sabay-sabay yan lahat. Pag gumawa kayo, sabay-sabay yan pa, pa lahat, paikot. Kasama na yung mga kwarto nyo at saka C R, sabay-sabay yan. Kasi kung di mo sabay yung kwarto, kwarto at saka yung C R nyo, mawawala yung interlock nun. Kaya dapat sabay-sabay talaga kung ayaw nyo magpagawa ng poste. Yan. Sa mahal kasi ng bakal eh. Hindi talaga maiwasan yan. Kaya yan lang ang masasabi kong magiging guide nyo sa pagpapatayo nyo ng bahay na walang poste. Yun lang ang tandaan nyo. <clears throat> Ang puting ng hollow block nyo, kailangan solid, matigas yan. Kasi kung malambot yan, tapos buhusan mo at napatungan na ng mga hollow block, hindi maiwasan na bababa yan. Kaya magka-crack siya. Kaya doon kayo mag-focus na tigas talaga. I-compact nyo na maigi. Okay? Compact nyo maigi. Tapos, salitan nyo sa corner, gawin mong twelve, tapos nine, tapos ten, nine, ten, salitan. Tapos kung magkuhan kayo, magkwarto, sabay nyo na yon. Interlock din. Para uh, hindi maiwasan yung pagka-crack. Okay, tandaan nyo, pag walang poste, mahirap na kayo magpa-second floor. Hanggang dyan lang yan. So, yan lang. So, Go ahead. Kung walang poste, okay, walang problema yon. Nakagawa rin ako dati yan na walang poste, pero hanggang ngayon di pa rin natitibag, hindi naman nagka-crack. So ganyan lang. So kahit walang poste yan, walang problema yan. Sundin nyo lang yung guide na sinabi ko kanina. At pwede pwede mo yung bigaan, paikot. Okay. Walang problema yan. Basta yung guide na sinabi ko, susundan nyo para maiwasan yung pagka-crack sa mga wall mo. Tapos bigaan mo siya paikot ng area ng bahay mo. Yan. Kaya ganyan, interlocking lang yung gagawin nyo. Napakatipid yan. Dahil magkano yung isang poste pag pinagawa mo. So hindi maiwasan. Maiwasan. Maraming nagpapatayo na ganyan. So ito yung tandaan nyo, pag ganyan, interlocking lang, walang poste, eh huwag ka nang magplano magpa-second floor.